Hello sa inyo mga bossing, welcome back to my channel, JherFix nga pala. And meron lang akong isi-share sa inyo about sa taillight bulb. Papalitan natin yan. Tingnan natin kung paano natin ito papalitan. So ituturo ko lang sa inyo yung basic dito sa Honda FD kung paano magpalit. So nakita naman natin sa video na ito na walang ilaw yung bandang kanan niya. Then ang park light bulb kasi or taillight bulb ay dalawang contact yan. So yung isa is para sa park light, yung isa naman is for brake light, kaya double contact yung kanyang bulb. So para malaman natin kung gumagana yung isa ay pailawin lang natin yung switch ng park light. So ganyan. Dapat umilaw na yung bandang likuran yung isang contact niya. Then kapag tinapakan natin yung preno, yung pangalawa naman ang gagana. Pero hindi siya reversing. Ang mangyayari dito ay mas lalakas ng ilaw. Magkasabay sila na gagana pagka tinapakan natin yung preno at pinagana natin yung park light. Okay? So, buksan natin yung trunk. So, andito na tayo sa ilalim, sa likod. Bale, gagamitin ko lang dito is flat screwdriver. Tatanggalin lang natin yung mga clips para ma-access tayo dito sa bandang kanan. Ayan. Tatanggalin lang natin to. Ito. Ayan. Para maka-access tayo. Pwede rin tanggalin to para mas maluwag. So, pagka magsusundot tayo, meron naman siyang flat screw dito. Pihitin lang natin. Ayan, tanggal na. Tanggalin ko pa yung iba. Ayan. Bale, ito na yung mga socket niya. Ito yung para sa park light and brake light. Ito yung para sa hazard signal light. Ayan lang yun. Then, pagka tatanggalin natin yung socket, syempre bago tayo magpalit ng bulb ay tinitingnan din natin yung electrical kung okay ba yung switch niya galing sa main hose niya or tinatawag natin na pedal switch. Okay. So, pihitin lang natin to. Ayan. Bale, hindi siya napipihit. Bakit ganun? Di ko alam. Pero dapat iniikot yan. Ito yung bulb niya. Pero napapansin ko dito, may itim-itim na siya. So, pwede nating testing yung power and grounds nito. Pero sa ganitong state, nangingitim na rin naman yung bulb, ay papalitan ko na lang din. Pero make sure na may ilaw yan. So, kung electrical connection yan, maaari rin hindi rin umilaw yung bulb nyo. Okay?
So, tanggalin lang natin tong bulb. Tapos, pwede rin natin ma-check yung connection. Okay, kung mga corroded o loose contact. So, para sigurado, mas maganda na i-check nyo rin para sigurado na meron siyang power and grounds. Okay? So, tingnan natin para sure tayo na kung may power ba siya ng park light, kung may power rin siya ng brake light, and meron siyang common or ground. Ayan, bali paganahin natin tong switch ng park light. Tingnan natin doon. Ito, nakatusok na yung test probe ko sa multi-tester. Pwede rin naman tayo gumamit ng test light. So, meron siyang 12 volts kapag ka naka-switch yung kanyang park light. Ang ibig sabihin nun, okay yung electrical connection ng park light. So, ngayon naman, alamin natin yung brake light. <coughs> Excuse. Sakit talaga na lalamunan ko, pasensya na. Kaya hindi ko nga pala ito nilagay sa contact kasi baka na mag-spread yung kanyang connection. Baka mag-lose connection siya pagka nabuka ko. Kaya dito na lang ako magba-back probe. Ayan. Tinusok ko na rin to sa green wire. Dito sa may brake switch. And then ito yung common natin or ground. So 0 volt siya. Patapakan natin yung preno kung gagana to. Okay. Confirmation lang nito kung okay ba. So ayan, tinapakan na yung preno niya. Meron siyang lumabas na voltage. Ang ibig sabihin niyan, yung power and grounds ng ating taillight ay okay. Good na good. So papalitan natin ito ng ilaw. So ganun lang ang basic troubleshooting sa mga park light bulbs or taillight. Okay, pakipat, bitaw. Okay na. Yan, meron na tayong bumbilya. Okay, so dalawang contact to. Two contact and then lalagay na natin dito. Yan, basic na basic lang. Kaya hindi pa umilaw yan. Syempre hindi pa umilaw yung mga switch. Ay, basag na siya. <clears throat> Pati nalalamunan ko, tol. <coughs> So, ngayon, mukhang basag na. Ang pangit na niya. Lagyan na lang natin yan ng cover siguro. Okay, kasi mainit yan. Ayan, subukan natin. Subukan natin ng park light. Ayan. Ayan, naka-park light na <laughs> pero wala. So, bunutin ko. Uy, nagkaroon. Naglulustrin yung kanyang contact dito. So, kung meron tayong mabili, palitan na lang natin kasi konting alog lang yan, mawawala na yan. Okay, so subukan natin pahanapan kung okay naman. Kung meron, di papalitan. So, patapakan natin yung preno kung dodobling ilaw. Ayan, bitaw! Bitaw!
Bitaw preno! Tapak! Bitaw! Yan, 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 yan. <laughs> Ayos na yan. Okay na. Salamat! Ayan, para isahan tayo. Maglulus rin yung socket niya. Palitan ng socket, palitan ng bulb para isahan. Mas maganda. Okay, so, ayun. Madali lang din naman magpalit, di ba? Then, pagka magbabalik na tayo, ganito lang din naman yan. Ayan. Yan, tas ikutin lang natin. Pero ito parang hindi na ma-match siya. Siguro hindi na tayo yung socket niya. Ayan, hindi na siya maibalik. So, papalitan ko na lang yan. Iniikot lang yan mga boss. Katulad dito, pinipihit lang. Ayan, no. Pinipihit lang yan para mabunot. Ayan. Ito sira na. Palitan natin. Yan mga boss, bale kapag ka mag-check kayo nito, baka naman loose connection din yung pinaglalapatan nito. Make sure na okay yung connection dito. Ayan, di siya corroded, walang putol. Pero dito kasi sa bulb na to, hindi siya match masyado. Pagka sinagad ko, ayaw. So kapag ganito, pwede natin hanapan ng original bulb pero medyo mahirap. Pwede rin natin bilhan ng original nito kasi malutong na rin. Pero kung gusto nyo pagtiyagaan, ay ganyan lang, nakabungad lang siya. Kasi pagka nakabaon, nawawala rin yung contact. So ang ibig sabihin nun, hindi match yung sa bulb niya tsaka dito sa may socket. Kapag gusto nyo maging match, palitan nyo na lang to ng bago, pati yung bulb para match talaga, edi wala kayong poproblemahin na pag-loose ng contact dito sa park light bulb niya or brake light. Okay, so yun lang. Bale, pwede natin magawa ng paraan to pero kailangan nakabungad siya para umilaw, nakaganyan. Pero iniisip ko kasi, baka mahulog sa loob. Yun yung mahirap. Kaya make sure na maganda yung pagkakapit nito. Okay? Yun lang yung suggestion ko sa inyo. Kung alanganin, maghanap kayo ng socket tsaka yung tutugma na bulb kasi magkaiba eh. Okay, yun lang. Ayan, tapos lalagay lang natin yung mga clips. Ayan. Okay, so ganun lang. Balik lang natin yung mga clips, ganyan. <clears throat> Then, lalagay lang, binabaon. So yun mga bossing, sana may natutunan kasi sa video natin for today. Maraming maraming salamat po. Basic lang tutorial kung paano mag-test and troubleshoot kung hindi umiilaw yung inyong brake light. So basic lang din naman. Pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng saglit. Hindi na matagal. Okay, so ang problem nito ay socket and kanyang bulb. Okay, maraming maraming salamat po sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video natin for today. Thank you so much. Goodbye. Pa-like na lang po. Bye-bye.